sa mga katoliko nga dili katulikong dili katoliko nga uh, nananaw uh, sa atong live no so may hapon kini dia o uh, hinaot nga okay ang um, tanan so my soul kada ni Cristo sa akong topic ko karon nga daotan ba ang pagbaton o mga larawan o imahin sa mga santos usa kada kong akusasyon kanato mga katoliko nga kita daw nagsimba og larawan og Diyos -Diyos. o larawan o Diyos-Diyos. Usa kini eh, kadakong mali nga akusasyon. Apan kung ikaw usa ka katoliko wala magtuki sa atong pagtuo o kulang sa pundasyon, igo ra kini makatarog sa imong pagtuo o madani sa ilang mga atake kanato. Ilang gamiton pagkotlo kining mga sitas o versikulo sa Biblia. Exodo 20, Kapitulo 3, Versikulo 5 Ayaw pagbaton o laing Diyos, gawas ka ako. Ayaw pagbaton o Diyos, Diyos o larawan. Sabisan kinsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilaw sa yuta. ug ayaw pagyokbo, bisan unsang Diyos-Diyos ni magsimba ni ini kay ako ang ginoo nga inyong Dios o abog buan ako Kung nga pa mga kaigsunan ni Kristo atong timan ani ilahang mga birada nga maura ni ilahang basahon ang mga gidili Salmo 115 uno hatod sa Jesus mo ni idol ni pastor Anjides no ilang mga Dios adunay mga baba apan dili makasulti adunay mga mata pero dili kakita adunay ilong apan dili makasimot adunay kamot pero dili makagunit adunay tiil apan dili makalakaw so og naghampang mga kapitulo o bersikulo sa Biblia nga ilang gamiton kanato na sa pagatake mahitungod sa pagtamot pagtaho nato o pag, -pag -pagtamod nato sa mga larawan sa atong simbahan sa mga santos o kabalayan kung kini iliteral nga pagsabot o ilaha kini iliteral na pagsabot ah, mahulog nga ang Dios na dumili gayon pagbuhat o larawan o isasa nakasupak nini ang katoliko kung iliteral ang tubag mao kini ang tubag nga ang tinuod ang Dios mihatag kanato o palaod sa pagdili o pagbuhat o larawan na ay idili, na ay gitugot, na ay icons, na ay ah, na ay icons o na ay Diyos Diyos. So, duha ka klase ang larawan, ano? Na ay ah, icons, which means, ang mga santos, ito, mga kirubin na itong mabasa din sa Biblia. Ang Diyos na pabuhat o larawan kung imo kining simbahon, o, oh, Exodo 23, Santo sa singko. mo na ilahang ginabasa, no? So, kung sa pa, sumala sa, kay sumala sa atong ginoo, nga siya lang ang matuod nga Diyos, o wala na ilain, o sa, nagdumili siya pagbuhat o larawan, kanang larawana, nga imong buhaton, human kini imong simbahon. Deuteromeo 4, 16, so, mo na mga no? So, ang Diyos-Diyos, mo ng idols, nya kanang icon mo na tong ginatawag sa mga sa Biblia kana mo nang mga kirubin na mga larawan sa mga balaan ah nga ilaha kana nilang gili basahon aron kita malinla so ang basahon nila katurang gidili nga dili magbuhat nga kung kung tinuod man kini nga tinuod kini nga naay gibawal pero kung gibawal tanan wala na lang unta nagpabuhat ang Dios o mga anghel sa kirubin nga atong mabasa na sa Ezekiel 41 ang Dios nang pabuhat o uh, mabasa po nato sa Exodus 25 nga napabuhat ang Dios og mga larawan sa mga anghel. For niya ni Kristo, ang templo sa Dios puno og mga larawan sa mga balaan o mga decoration. Mabasa na to sa Ezekiel kapitulo ay uh, chapter Ezekiel verse 1 hantod sa sumusunod nga mga bersikulo. Pero ang sa mga laing sekta, mayingon sila, bawal yun na brad, wala kayong mga ribulto brad. E eh, dili nila basahon. May lang niingon ang atong Diyos ito no? Ang templo sa Dios, uno o mga kortina, e ingon sa mga protestante, wala daw mga larawan. So usapon na lang nato ng versikulo sa pagpabuhat sa Diyos o mga ribulto sa mga anghel. Babasa na to sa Ezekiel Kapitulo 41, nga rin basahon. So, ang templo sa Diyos, puno og mga kurtina. Kailang simbahan, puro kurtina. So, <laughs> puro na na kurtina ila ha. So, di man na pwede mahimo. Okay. Ang simbahan, na ginadrao, Ezekiel Kapitulo 41, ang templo sa Diyos, pakulitan, gikan sa bumbong, matod sa atop, na ginadrao mga decoration o buhatan o mga larawan sa mga dagway, sa mga balaan sa liyon o sa balaan ng mga tao. Maigson kayo dyan Kristo, kay sumala pa ni San Pablo, ang Dios Dios nagrepresentar sa mga butang na dili pinuod. Asa ka na ni mabasa? 1 Corinto uh, 8, 4. Kini ang sugo sa Dios sa pagdili o pagbuhat o larawan, mao larawan sa mga Dios Dios. Mao kini ang giigo o giigo ni San Pablo. Kaingon pa si San Pablo, ayaw ihatag ang mga balaang butang sa mga iro kay mupaghut rakini o ayaw ihatag sa mga uh, baboy kay yatak-yatakan rakini sa mga balaang butang dili gina pahilabtan sa Dios pero kanang mga Dios Dios nga mga larawan sama anang mga ginatawag na nga sila Baal o kanang mga rebulto sa Ehipto mo na ginatawag na to nga og naka sa mga nasod uh, ang, ang ulo ayop ang lawas tao mo na igingon ni San Pablo dinis sa unong unang Korinto kapitulo 8 versikulo versikulo 4 nga ang Dios Dios nagrepresentar sa mga butang nga dili ginuod pero ang ato ang ribulto o mga imahe, imahe ni Santo Niño, Bisibo, di Praga, raya lang to sa ato ninyo ang uh, gihimo na po do pampaswerte kay atong simbahan nag wala gid nagkuana nang mga matter sa pampaswerte. O kang mamamere nga mga larawan ingon pa sa atong katesismo sa kasimbahan CCC paragraph 2132 ang pagtahod sa mga walaan nga mga butang usab pagtahod sa mga nagtakian ini. Unsa daw ang pagtahod nato sa mga ribulto sa itong ginong so Kristo, ribulto ni Mama Mire, o ribulto sa mga santos na tuwa sa langit, o usab ang equivalent na nagitaho na ito sila, kay tuwa naman sila sa langit. So ato sa day, ang ato na si i-recognize na ito, no? si Brother Kapin. Bro, So, condolence na ito sa pamilya Kapin. So, iyang tatay, mawagin ay ang pinakatigulang nga si FD o uh, usapot ka sa akin Lecturer. Si Tatay Capi no? Ano sa kailo tatay ni mo? Wala pa siya. No? Condolence, Brad. O, ah, po siya rin ka rin. O, Tapi ka? O, tapi ka? Sige, ato na yung i-kuha, no? Lahat ako po siguro may hindi yun. Wala pa na nights, no? Ah, sige. Mga ko ni Cristo. Nga, unsay mo ni San Pablo. Nga, ang Diyos Diyos dili ang Dios Dios naghulagway sa mga butang dili tinuod pero sa igingon sa atong simbahan ang pagtahod sa mga balaan mga larawan o sa pagtahod sa mga nagtag-iya -an niini ang mga santo sa langit so dapat kay mabasa na sa Biblia so napasidungog ba pasidunggan ba gyud na nato sa sira kapitulo 44 ningon na nato ang ingon ang Dios pasidunggi ang mga balaang tao kay tungod nila na sangyaw ang ngayong balita. So ato din ang ang Dios may nagpasidungog, pasidunggan na nato ang mga balaang tao. Sa mga balaang tao, mga santos, mga nalangit na. Kay tungod nila na sangyaw ang balita. Sila San Pedro, si Mama Mary, Kaya i-declare na santos yung panog, sure po ito na sila nga santos, na okay, no? sila man nagkala o balita o pasidunggan po na ito. So, atong mabasa po din hi sa Iksodo 25, versikulo 18 hanggang na adre na pag, paghimo o mga rebulto. So, gisugo ni Solomon, o gisultihan o sab ni David si Solomon, o bahin sa sulod sa templo, nga butangan o rebulto sa mga kirubin. So, na adre, rebulto sa kirubin ha? Rebulto na sa anghel. So, o ginukhad ang mga pako ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa ginoo. So nabukad ang ako babaw sa sudanan sa kasabutan. So sa Ark of the Covenant o sa karaang kasabutan. No? So ang sulod na, na duha ka kirubin niya pag na dira ang ubos na ang Ten Commandments o ng tukon ni Moises. O mga isumpila ni Kristo nasa Ezekiel 41-17-20 di ng templo sa Diyos kikulit ang mga larawan sa kirubin sa taong nga balaan. Ezekiel 41, 17, hantod sa 20. O, din na to, makita nga ang Diyos mismo nagmando ka na sa pagbuhat o mga larawan sa mga balaan. Kung atong basahon, ang Leviticus, Kapitulo 10, Versikulo ilhon ang kalainan sa mga balaan o bilik balaan ang mahugaw sa dili-mahugaw. So, naagihapon di ay balaan nga butang, naapoy, Diyos-Diyos nga butang. Kung sa English pa, na ay icons, kung na ano itong mga revoltos sa mga santos, kung naapoy, ano idols. Karang idols, muna ano ay Diyos-Diyos. Muna Diyos. ano ay, babasa na ito sa Leviticus 10. Uh, ilhon ang kalainan sa mga butang balaan o dili-balaan. Kung ingon pa din sa kaalam sa S.J., kining mga balaang butang o kin inyo kining ampingan makatabang kini ninyo sa adlaw sa paghukom so makatabang makasantos di ay ang magamping sa mga butang nga balaan reminders lang po mga kaigsoonan ni Kristo nga kanang ato ang di yun ato na nagsimba so namay ni Ingon Dere katong dito sa plaza sa Panabo ah, plaza dito sa Santo Niño, kapit ah, 31 no Anak kong nagkadalag may kapon nito, babae ko yun. Pero, nagsimba yun mo. Kung wala pa mo na simba, di ba ang pagluhod, pagsimba man. Ana, si ano, na, ang pagluhod daw, pagsimba. So kay nagsimba man mo sa ribulto, so kung iingnan, so gilidhan pa naman ng ribulto, sister, nabuak na na. Kasi kung yung kungutana, nagluhod may atubangan sa mga ribulto. So dapat eh, mabasa na din yung hey, mga gisunan. So atong mabasa sa Josue kapitulo 7 bersikulo 6 sa sobra kasubo ni propeta Josue kay nakasala ang katauhan sa Israel mihapa siya og yugbo at ubangan sa mga ribulto sa mga kirubin asa mabasa Josue kapitulo 7 bersikulo 6 diin di dagampo siya at ubangan dito sa arka sa kasubutan ang karaang arka sa kasubutan old Ark of the Covenant na ko nang giingon sa a, ato Dios Amahan nga dinha akong makikita sa tunga-tunga sa duha ka mga rebulto sa mga anghel or cherubim so kaya eh, ang Ark of the Covenant na duha ka cherubim rebulto sa mga anghel sa ubos na itay commandments sa so tukon ni Moises okay lang mga iksun ko diyan ni Cristo ni sumpay pagito si Sister no? Brad Sige Brad, pero nga nung iprosisyon mo na ninyo, ko, sige, pabigyan ta lang na, nga wala gina ninyo gi simba kay, kay ang Diyos mo na, mabasa sa Roswe City Size nga, mapagkikita siya dito sa mga Revoltos ki So, nila na punta sa prosisyon red. Nga nung iprosisyon mo ninyo ng mga larawan ninyo dahil sa mga santos, kung namay mga piyesta. Ano, pala ko? Sister, kung makalakaw lang yun ng mga revolto, no? Kaya bayan na naman na ba? Sabay may prosesyon ba? Pero kay revolto man ha, Common sense lang ta. Kung revolto ganit, kayo nga. Naikson ko rin ni Cristo. Dapat ay mabasa na, yes, naa. ha? Nasa Kuswig, Japon, versikulo 6. Ay, Kuswig, kapitulo 6, versikulo 1 hanggang sa 6 nga na, na pildi na ang katawhan sa Israel pildi na gyud ang katawhan sa Israel sa pagapildi sa katawhan sa Israel nasakop na sila o misaka na sila sa mga templo katong mga building dito nasakop na nanang mga kalaban sa Israel ito kinidaok naman sila pero ang Dios na ingon iprosesyon ka ng arkas sa kasabutan o mudaog mudaog kamo sa maong gira mga iksunan mga kaisunan ko niya ni Kristo si Propesta Oswe, kaubanan ang iyahang mga sundalo, ni prosesyon siya. Kauban ang mga sundalo, si Propesta Oswe, uh, Oswe, o si Hari, ang eh, mga Hari dito sa Israel, o paghumani, daog sila. Ganito. to? Nangamatay sila ang kalaban sa Israel dili sa mga bala dilik sa mga armas, dili sa mga panak kung dili midaok ang Israel pinaagi sa prosesyon. So makatabang ang prosesyon okay? ang Dios may nagingon ana. Asa mabasa? Josue kapitulo 6 bersikulo 1 to 6 ang kapildihan sa Israel pero ingon ang Dios. Ingon si Yahweh, ang Dios amahan, iprosesyon ang larawan sa arka sa kasabutan. Unsa nang arka sa kasabutan? Adunay Kerubim, adunay duha ka kirubin mo rebulto sa mga anghel o kana ni sila sa maong battle nangamatay og nagunay ang mga sundalo sa Israel naunay sila pinaagi rapod sa ilahang uh, nangahugno ang gilding na pildi sila wala ni gamit og armas ang sundalo ni propeta Oswe kundi ni gamit sila og pagampo og ni prosesyon sa ribulto sa Ark of the Covenant nga adra ang ribulto sa mga anghel. Makiksunan ko niya ni Kristo. Ngayon pag ko sila nga Brad, murag, kablog, palo naman siya. So, ni Lailo Lailo rin siya kung ano. So, ngayon na po siya nga Brad, nabag yun mabasa nga pasidunggan yun sila. Makiksunan ko dyan ni Kristo. Mabasa na to sa Sirak 44 Nag-ingon din hi ang Diyos. Ingon si Yahweh. Pasidunggi ang mga balaan ng mga tao. Taas man nga ang versikulo. Okay. Tungod nila, sangyaw ang maayong balita. So, nagsiksangyaw ang mga Diyos nun ng mga tao. Nag-ingon po ang mga... What? Bread. bread, wala na sa buwang sirak bread. So, ganun wala sila ha, ang libro ni sirak, libro sa makabiyo, kaya nga no, ingon sa ilahang libro, nabalang mga iksunan ni Kristo ang Biblia na humana sa simbahang katoliko upat ka santo papa ang nagkwana na. Year 300 AD na human, 380 AD na humana siya o 405 AD na nakumplito ang Bible o upat ka mga santo papa ang miagi anak nagsugo ni Si Papa Damasus the first gisugo niya uh, si St. Jerome <muchas> nga pagkolekta o pagtranslate sa mga uh, sinulat sa mga kwan natong mga Grego danan na mga Aramik ang katong tawag pa sa Grego to no kay Kyo ni Greek sa so, na ang gisulat ni San Pablo ng mga kwanong no, ba, si, San, ay, si San Pablo o si San Pedro mga kuha ano na sila, mga expert na sila sa Kiyoni Greek o kanang kumaga sa Old English o New English. So man ang Kiyoni. O nakabutang din he sa uh, nga ipakalat o ipakuha ang mga kopya ni St. Jerome pag humana na, namatay naman si Papa Damasus. So ang isunod niya, si Pope St. Sericius. So siya na ang nagpangalan. Eh wala mo ito pangalan ni Papa Damasus. Ang unang nag sugo pero si Sin Jerome, siya na pala yun, o compile ang isa so ka bishop, naging ko siya rin. Ang Old o New Testament, at na panganlan o Bible. So kung wala, in short, kung wala ang simbahang katoliko, walay Bible ang mga protestante. O niingon pa din he, ang mga protestante, nga nung wala nila ang sirak, kay 73 books man. Ang, ang Biblia, 73 books, ang sa protestante, 66 books. Pero matingala ka sa ilahang King James Version 16.11 na aman sila'y makabiyo o sirak. So, unsa may paliwana gani. So, mato na punta sa libro nila. Di na mo tumutumog tubag, kundi li, ilahang libro. So, muna yung rapot sila sa libro, no? Eh, di sila matugan. Napasahan na tong libro. Condition of Pentecostal Theology, Chapter 1, Apocrypha, o oh, Bibliology, number, kana siya? 3. So, nanada sa Chapter 1, Apocrypha, Bibliology. So, nakabutang din, eh. We, the Protestant, remove the Apocrypha from the Bible because they contain things which are inconsistent with our Protestant doctrine. Kung sa Bisaya pa, itanggal nila ang mga libro kay wala kininahaob silang doktrina sama sa prayer of the dead or intercession of saints sama sa pagampo, kay wala sila'y doktrina ng pagampo sa nga matay o pagpataliwala sa mga santos. Asa na mabasa ang pagampo sa mga matay? Diyos makabiyo dose 45 nga napildi ang kapildihan sa uh, ang kadaugan sa Israel pero na ay nga matay ng mga sundalo. Kaya nikiglaban sila sa Israel o gilapaglaban sa mga sundalo ni Propeta ang ni Propeta Makabiyo ang ipaglaban niya Israel o nidaog sila sa battle. Paguma niya nga, ang sundalo. Propeta, iksoon pa ba nato ning namatay nga sundalo kay nakasala man kini? Mga iksoon gila na Kristo nakasala, yun ang mga sundalo, labi na kag, nakasa imong duty. Nakapatay siya, napatay siya, pero nakapatay po siya. Mung nangutana ang sundalo na iksoon pa nato ni Propeta, pero unsa ingon ni Propeta Josue, ay o, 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 sa ingon ni propeta Makabio inhangla niya mo ato ni siya o 2000 ka plata o miato sa Jerusalem Tempo sa Jerusalem apang pagampo aron ka pa, para pagpapa sa mga kasalanan sa mga sundalo nga namatay sa gera kay dili to kasulod sa langit kay Revelation chapter 21 verse 27 but nothing unclean will enter in the kingdom of heaven bisan gamay ng guling sa sala sulod sa langit anak asrikto ang langit o kaya po masa ma diretso ng impierno kay nagde oy sa mana brad Old Testament na to di ka kasulod o lang ay impierno kay dito kasulod ng impierno kay ipaglaban niya si Yahweh si Yahweh sundalo to ni Yahweh para dili mailog ang katawan sa Israel kabalo ta mga isuon nga sa Old Testament ang katawan sa Israel mao ang katawan sa Dios mo Israel nasod pero sa sugod si Noah ang katawan ang giluwas sa Dios ang pamilya ni Noah. Ikano ha, Diabot na ang Old Testament o si Moises o oh, giluwas niya ang tibok Israel. Eh, katawan sa Diyos o oh, napakatao ang buktong anak sa Diyos, dira manggiyot sa mga hudiyo. Mga nang kaluwasan magsugod sa hudiyo. O karon pagabot ni ganong sa Kristo, sa mga hudiyo o karon, niya, sa Cristo, sa mga, hudiyo, oh, mga dili hudiyo, si Kristo ang gahong ukaalam sa Diyos. So sa Kristo, ang kaluwasan na dili na para sa nasod, pumilit para sa tipo kalibutan. So niingon to itong, to si Propeta Josue balik ka sa katangkuan, sundalo. Dili siya maimperno kay nakiglaban man siya kang Yahweh. O kanay atong panahon, ang katawan sa Israel, mo ang katawan sa Diyos. Huwag okay, ka karon di pa sila mo no? Pero ang majority sa mga huli, di sila mo to, na si Kristo ang kwan, kay gusto na sila ra. Pero ang karaghanan po sa toa dito, mga katuliko po daghan po mga konversyon pag humana ng mga na ni Kristo dili man to watong iahatag siya pag-ampo kay ang mga sundalo mapapas ang kasalanan nila katong nahitabo sa gira siyempre nakapatay ang sundalo pero dili ko siya marisog langit kay Ten Commandments pero, nasa na sila exception no kay Salmo 7.11 ang Diyos maayong maghukom o dili siya maghukum, ah siya Maayong mo hukom o gustisya. So, gustisya ang Diyos, no? Dili man yun, pwede nga. Ang binyal sin, o ang dili man pwede nga, ang nangawat o piso, o nangawat o guwan, maimpirno. O dili po pwede nga, ang sundalo, miyawi, mapunpat o impirno. Okay? Nakiglapan man siya. Kung wala'y sundalo, wala po'y, wala po'y mo depensa, sumailog, so, raputa. So, no? mga iksunan ko ni eh, Kristo, ang asa man pud mabasa ang pagpatiliwala sa mga santos kaya eh, nabasa na nato no ingon sila ngay wala sa ilang doktrina ang pagbasa sa ang pagpagampo sa nangamatay we the reformers removed the apocrypha from the bible because they contain things which are inconsistent with our protestant doctrine such as prayer for the dead dos makabeo 12 kun 3 kun 5 na nagpaampo si propeta makabeo para mapapas ang kasalanan niadtong mga sundalo nga nakapatay og nidaog sa mga batid. O, Sirak 44, patiliwala sa mga santos o intercession of saints o mga... Okay naman yung tag. Uh, Mama Mary, pray for us sinners now or in our death. Amen. So, magpaampo ta. Mga santos sa langit, ampo mo kami. Babasa na to na sa uh, Sirak 44, uno, antog pagina sa mga sumusunod. Pasidunggi ang mga... Wala, uh, pasidunggi ang mga... Uh, pasidunggi ang mga ba, uh, mga apa ni ninyo ang mga disnon ng mga tao ay eh, tungo nila na sangyaw ang mayong balita so mga ang kuya ni Kristo imana e na to mga ison kuya ni Kristo ng ang ribulto na ay gidili na apoy gitugod Leviticus Jesus ilon ang mga butang balaan sa dili balaan o ningon si San Pablo ayaw ihatag ang ang mga bala ang butang dito sa mga iro kay mo paghuto paghuton na kina ini ayaw ihatag ang mga bala ang butang dito sa mga baboy kay yatak yatakan lang kina ininila. nila ug ayso Kristo ang morto kung bubong uh, paghatag og topiko sa mga rebulto kung naay mga pangutana pwede mong mutana katoliko gili katoliko pwede mong mutana bago na to ihan and hover sa ato ang uh, ah, Christian Lain mo tayo na. Ah, balik na sa moderator.